Hello! Magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, tara, samahan ninyo ako. Magdaldal na naman tayo ngayon. Kasi maghapon ako na hindi nakapag-live. Kailangan, hinihingal ako. Galing ako sa exercise. Hinihingal ako. Maghapon ako, guys, na hindi nakapag-live. Sana naman panoorin nyo yung aking video kahit ano, kwentuhan lang, pandagdag lang sa watch hour. Baka naman, mga mayayaman dyan. Ayan, sa lahat po na mga nandyan, hello, magandang hapon, kamusta kayo? At ito ngayon ang inyong lingkod, pinawisan, galing sa exercise. Kayo din ba, nag-exercise na kayo? Konti na lang guys, liliit na yung ating ano, sumiksi na, magkakaroon na ako ng abs. Oo. Magkakaroon na ako ng abs. Baka naman. Kayo din ba? O, di ba ang ganda-ganda ko? O, ang ganda-ganda ko, di ba, mga idol? Ayan. Hindi yan ano, hindi yan na filter. Ganito talaga yung aking kagandahan. O, di ba? Ambisyosa nga. O, di ba? Ang ganda-ganda ko. Hello. Hi, kamusta naman po kayo? Ganda-ganda ko, di ba? Fresh na fresh. Galing ako sa exercise, guys. Kaya fresh na fresh ako. Namumutla na yung bibig kasi nasobrahan. Nasobrahan kakalagay ng ano, lip tint. Hindi naman namula. Maputla lang. Naputla, maputla na nga. Ang ganda-ganda ko. Kayo din ba? Ang ganda-ganda nyo ba? Perfect na perfect yung aking kagandahan. Oh, sa sobrang hangin pa. Fresh! Fresh yung hangin. Ako hindi fresh. <laughs> Ayan. Bye-bye na sa inyong lahat. Ako pala si MCCTV Vlog, ang half ambisyosa, half feelingera ng namumukadkad. And I thank you. Bye! Maraming salamat. Oh.
Oo, di ba? May nagtatawag daw, bakit ko daw ano. <laughs> O siya, bye-bye na guys. Sasayaw muna ako para sa inyo. Para hindi kayo maboring sa akin. Sasayaw muna para mag-exercise kayo. O di ba, kita nyo guys, ang itsura ko, hindi na siya, lumaki na yung aking tiyan. Sexy na. O di ba? Ting, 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 ting. Hindi ako huminga. O, ganito kalaki. <laughs> Pinapaliit ko lang guys. O di ba? O di ba? Ako ay isang model. Doon sa Ermita nagkakaranda pa. Tara, sumayaw na. O siya, bye-bye na guys. Sige. Sasayaw pa daw ako. Parang nabitin nyo. Uy, kumidlat na. <laughs> Ala kayo, kumidlat na. Tatakot na po. Uy, kumidlat na guys. Tama na. Natakot na tuloy ako. Bye-bye.